Muling pag-iisip sa mga lumang gulong, ang rebolusyon ng Geodyne Solutions sa produksyon ng enerhiya. Isipin mo ang isang mundo kung saan ang mga itinapong, maalikabok na lumang gulong ay nagiging mismong gasolina na nagpapalipad sa mga jet na umaarangkada sa kalangitan o mga truck na bumabagtas sa mga kalsada, parang isang pahina mula sa isang nobelang science fiction. Ang kwentong ito ay lumalabas mula sa mga pahina patungo sa realidad. Salamat sa GeoDyn Solutions at sa kanilang makabagong inisyatibang Tires to Energy. Tara't pasukin ang mundo ng pagbabago ng gulong at tuklasin ang iba't ibang benepisyo nito. 1. Pagtugon sa banta ng gulong. Bawat taon, milyon-milyong gulong ang umaabot sa katapusan ng kanilang siklo ng buhay. Kung hindi mapapansin, nagiging panganib sila sa kapaligiran, kumukuha ng malawak na lupa, espasyo at mga lugar na pinagmumulan ng peste. Ang solusyon ng Geodyne ay ginagamit ang basurang ito. Binabago ang mga potensyal na sakuna sa kapaligiran sa mga napakahalagang pinagkukunan ng enerhiya. Pinapagana ang hinaharap. Gasolina para sa jet. Ang paglalakbay ay magiging mas eco-friendly kapag naisip mong ang eroplano na sinasakyan mo ay pinapagana sa bahagi ng mga muling ginawang gulong. Ang mga biodiesel na sasakyan sa kalsada ay maaari nang tumakbo gamit ang mas malinis at sustainable na biodiesel na nagmula sa mga lumang gulong na nagmamarka ng isang pagbabago patungo sa mas berdeng transportasyon, gasolina para sa mga bangka at truck. Ang ating sektor ng maritime at kargamento, mga mahalagang bahagi sa pandaigdigang ekonomiya, ay maaari ring makinabang mula sa sustainable na pinagkukunan ng enerhiya na ito. 3. Mga pangarap na elektrisidad. Higit pa sa gasolina, ang transformative power ng mga lumang gulong ay umaabot sa pagbuo ng kuryente. Isipin mo ang mga tahanan at industriya na pinapagana ng enerhiyang nakuha mula sa mga itinapong gulong. And it's quite sustainability and innovation sa isang pakete. 4. Pangkabuhayan at pangkapaligirang kahusayan. Ang proseso ng pagbabago ng mga gulong sa enerhiya ay hindi lang tungkol sa muling paggamit ng basura. Ito ay isang modelong may pang-ekonomiyang bisa. Dahil sa kanilang likas na potensyal na enerhiya, ang mga gulong ay nag-aalok ng cost-effective na pinagkukunan para sa produksyon ng gasolina at kuryente. Bukod dito, ang pagbabawas ng bilang ng mga gulong sa mga landfill ay makabuluhang nagpapababa ng mga carbon emissions at mga pollutant sa kapaligiran. 5. Paglikha ng trabaho at pag-unlad ng kasanayan. Ang mga ganitong makabagong proyekto ay tiyak na nagdadala ng mga bagong oportunidad sa trabaho. Ang buong proseso ay nag-aalok ng mga posibilidad sa trabaho, mula sa pagkolekta at transportasyon ng mga lumang gulong hanggang sa kanilang pagproseso at pagbabago.
Bukod dito, ang pangangailangan para sa mga espesyal na kasanayan sa sektor na ito ay nagbubukas ng daan para sa mga programa sa pagsasanay at mga inisyatiba sa pag-unlad ng kasanayan. 6. Pagbawas ng pag-asa sa mga fossil fuels. Sa paglipat sa mga alternatibong pinagkukunan ng enerhiya tulad ng mga nagmumula sa mga gulong, unti-unti nating nababawasan ang ating pag-asa sa mga hindi nababagong fossil fuels. Ang pagbabagong ito ay nagpapabuti ng sustainability at tumutulong sa pagpapatatag ng mga presyo at pagpapabuti ng seguridad sa enerhiya. 7. Ang inobasyon ay nagpapalakas ng pananaliksik. Ang tagumpay ng inisyatiba ng GeoDyn Solutions ay nagtatakda ng daan para sa higit pang pananaliksik sa larangan ng mga pagbabago mula sa basura patungo sa enerhiya. Kapag may isang daan na nagbukas, nagbubukas ito ng pagkakataon para tuklasin ang iba pang mga materyales na basura na maaari ring mabago sa katulad na paraan. Sa konklusyon, ang mga gulong, na tradisyonal na itinuturing na salot ng mga landfill, ay nakakakuha ng bagong pagkakataon sa buhay. Salamat sa makabagong pananaw ng GeoDyn Solutions, ang dating simbolo ng basura ay ngayon naging ilaw ng sustainable na enerhiya habang tayo ay nagmamaneho o lumilipad na pinapagana ng enerhiya mula sa mga lumang gulong. Hindi lang tayo sumusulong, kundi naglalakbay patungo sa isang mas luntiang bukas.